Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang enerhiya ng mga Aries sa araw na ito, lalong-lalo na sa pagtatrabaho mo para marisolba kung ano man ang mga problema ngayong araw. Sa araw na ito, karamihan sa mga Aries, ina-apply kung ano ang kanilang mga natutunan at kung ano ang kanilang mga pinag-aaralan. Sa araw na ito rin, karamihan sa mga Aries, ready kayo na magbigay ng suporta sa inyong mga kaibigan at dahil dito, magiging mas matatag, magiging mas malakas ang pundasyon ng mga relasyon. At ito ay magandang araw para sa mga istruktura, sa commitment ng mga Aries ngayon at sa pagplano sa kung ano pa ang mga gusto ninyong gawin sa inyong buhay. At makuha ninyo ang suporta ng mga kaibigan, kaya marami kayong ma-accomplish ngayong araw. Maganda rin ang araw na ito kasi ikaw, Aries, mapalibutan ka ng mga tao na iyong pinagkakatiwalaan, kaya mas komportable ka sa araw na ito at mas magkaroon ka ng kalayaan na maging ikaw. Ipakita ang totoo mong sarili. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor at ito ay makatulong sa iyong komunikasyon, lalong-lalo na na sa unang kalahati ng araw, merong mga tao na mahirap ipaunawa kung ano ang iyong mga sinasabi o kung saan nanggagaling ang iyong mga opinyon. Pero pagdating na sa bandang hapon, mas maging komportable ka, mas maging familiar ka, at karamihan sa mga Aries, mas maging tahimik pagdating na sa bandang hapon. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon kasi maganda ang takbo ng enerhiya ng pag-ibig. Maraming mga tao ngayon ang makasuporta sa iyo, mas maayos ngayon ang pasok ng pananalapi kumpara kahapon.
Pero karamihan sa mga Aries ngayong araw, madali kayong mapagod at yung iba naman ay nakakaroon ng problema sa kanilang tiyan. At ito ay dahil sa kakulangan ng sapat na tulog o kaya dahil sa stress sa dami ng iyong mga iniisip. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay four, eleven, twenty-eight, thirty, thirty-three at thirty-eight. Ngayong araw, ang mga Taurus magiging malalim sa inyong mga kagustuhan na unawain ang mga sitwasyon mo. At sa araw na ito, ang focus ng mga Taurus ay nasa inyong trabaho, sa kalusugan, sa inyong career. At ngayong araw, kayo rin ay naghahanap ng iba-ibang mga pamamaraan para matugunan ngayon kung anuman ang pangangailangan ng pamilya. Sa araw na ito rin, karamihan sa mga Taurus, binabalikan ang mga dating problema at inaalam kung ano ba ang mga bago mong dapat gawin. Ang energy sa araw na ito, Taurus, ay napakalakas at mapansin ng mga tao ngayon ang iyong efforts, ang pagsusumikap mo, ang pagpapakita mo ng appreciation sa mga tao na palaging andyan. At ngayong araw, karamihan sa mga Taurus, malakas ang kumpiyansa sa sarili. At sa araw na ito, dahil sa lakas ng impluwensya ng buwan, ikaw rin ay mas maging praktikal. Maganda ang iyong mga desisyon, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. At sa araw na ito, importante sa iyo ang iyong mga reputasyon. Ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao? Ano ang kanilang mga paniniwala patungkol sa iyo? Marami ang mga options na dapat i-explore ng mga Taurus ngayong araw. At sa araw na ito, maganda ngayon ang impluwensya ng enerhiya ng pag-ibig sa iyong sektor. Kaya kung meron mang mga Taurus na nagkakaroon ng problema sa kanilang relasyon, maayos rin ang mga ito. Huwag mong hayaan na ang mga frustration ngayon na nararamdaman mo galing sa ibang tao ay makasira ngayon sa iyong mood. Mataas naman ang iyong energy ngayong araw kaya marami kang magawa. Magiging mas creative ka sa araw na ito, magawa mo ng ayos ang iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, mas maayos ang pasok ng pananalapi kumpara kahapon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, ten, fifteen, nineteen, twenty-seven at thirty-six.
Ang mga Gemini sa araw na ito ay mahilig na tumanggap ng mga challenge. Mas risky sa araw na ito ang mga gagawin ng mga Gemini dahil sa gusto ninyong subukan ang bago. At ito ay dahil sa impluwensya ng Mercury ngayong araw na marami sa mga Gemini gusto lang ng kasiyahan, gusto lang ng libangan, at sa araw na ito mas maging daring ka, mas maging spontaneous ka sa iyong mga desisyon. At ngayong araw, bantayan lang ang mga consequences ng iyong mga aksyon. Ngayong araw, marami sa mga Gemini magkakaroon ng problema sa kanilang pangangatawan. Yung iba, medyo mababa ang resistensya, madaling mapagod. Yung iba naman, nagkakaroon ng sakit ng ulo dahil sa kakulangan ng hydration at kailangang uminom ng karagdagang tubig. At yung iba ay dahil sa stress. Ngayong araw, katamtaman lamang ang pananalapi kaya kailangan mong maging maingat sa iyong mga budget. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay kailangang magkaroon ng bigayan at unawaan. Ekselente naman ang enerhiya ng araw na ito, Gemini, dahil ma-enjoy mo ang karagdagang atensyon ngayon galing sa ibang tao. Merong mga proyekto dati na hindi natapos pero sa araw na ito ay magkaroon ng buhay ulit. Mas maging interesado ka at magkaroon ng panibagong pag-asa. Ngayong araw, karamihan naman sa mga Gemini, nakafocus kayo sa reward, kung ano ba ang mga dapat ninyong gawin para makuha ninyo ang inyong inaasahan. Excited ang karamihan sa mga Gemini sa araw na ito na mag-aral, matuto, at lalong-lalo na ang mga bagong tricks, mga bagong pamamaraan, at mas devoted ang mga Gemini sa araw na ito pagdating sa mga maliliit na detalye. Karamihan naman sa mga Gemini ngayong araw, mas maging romantic kayo pagdating sa inyong relasyon. Nagbibigay kayo, inuunawa ninyo ang inyong kapartner o kaya ang mga taong nakapalibot sa inyo. At karamihan sa mga Gemini ngayong araw, independent kayo, hindi kayo umaasa. At kayo mismo ang nagtatrabaho, kayo ang naghahanap ng pamamaraan, mas bold kayo ngayong araw at nagiging mas maayos ang iyong strategy dahil mas practical ang mga Gemini sa araw na ito. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Pagdating na sa bandang hapon, mas steady na ang iyong emosyon. Hindi ka na madaling maapektuhan sa kung anuman ang mga opinion ng ibang tao at mas hahanapin mo, Gemini, ang mga komportable para sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, twenty, twenty-four, thirty-one, forty at forty-four.
Magkaroon naman ng sense of freedom ang mga Cancer sa araw na ito. Malaya ninyong gawin kung ano ang inyong mga gusto. Ngayong araw rin, karamihan sa mga Cancer medyo matampuhin at yung iba naman ay madali kayong magalit, madali kayong mapikon, lalong-lalo na pagdating sa inyong tahanan. At mangangailangan ka ng focus o kaya concentration pagdating sa iyong trabaho kasi maraming disturbo sa araw na ito. Mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor at buti na lang dahil mas grounded ka pagdating sa bandang hapon, mas maging constructive ang mga activities, mas maging organisado ka at ikaw ay magdadala ng karagdagang effort na ayusin ang mga dapat ayusin sa tahanan at sa pamilya. Ngayong araw rin, karamihan sa mga Cancer, ipinapakita ninyo ang inyong devotion, ang inyong loyalty pagdating sa mga relasyon, sa pagkakaibigan, sa iyong mga mahal sa buhay, sa mga kasama mo sa trabaho. At sa araw na ito, mapansin rin ng mga tao kung gaano ka ka-dedicated pagdating sa iyong mga responsibilidad. At mamaya, ang moon ang magdala ng ilaw sa mga mararamdaman mo, lalong-lalo na sa mga proyekto. At sa araw na ito, Cancer, ikaw rin ay mas magkaroon ng malakas na focus pagdating sa iyong pamilya, sa iyong mga obligasyon. At karamihan sa mga Cancer ngayong araw, gustong-gusto nang gawin ang mga trabaho. Ayaw ninyong ipagpabukas pa kung ano man ang mga kailangan ninyong desisyon. Ngayong araw, katamtaman lamang ang pananalapi kaya kailangan mong maging maingat pagdating sa iyong mga gastos, sa mga utang, at mataas ang energy ngayon ng mga Cancer kaya marami kayong magawa. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos kaya yung mga single na Cancer, maaari na ma-enjoy ninyo ang inyong sarili ngayong araw, malibang kayo sa mga kaibigan, kapamilya. Ang mga merong asawa naman na Cancer ngayong araw ay mas maging bukas pagdating sa mga diskusyon, sa mga dapat gawin sa pamilya, lalong-lalo para sa mga anak. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay six, ten, seventeen, twenty-seven, twenty-nine at forty-two.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Kung ikaw ay isang Leo, ngayong araw, karamihan sa inyo ay in demand. Maraming mga tao ngayon ang magbibigay sa inyo ng problema o kaya parang hinahanap ang atensyon ninyo, Leo. Sa araw na ito, maraming mga matampuhin at ang Leo naman, parang nahahati kayo sa inyong trabaho at sa inyong pamilya. Ngayong araw, hati ang isip ng mga Leo kasi ang dami-dami ninyong iniisip, hindi lamang sa inyong mga responsibilidad dahil yung ibang tao rin hindi ka madaling maunawaan ngayon sa iyong mga komunikasyon. Marami sa mga Leo ngayong araw gustong mag-diversify. Gusto niyong subukan ang mga bagong trabaho, mga bagong mapagkakitaan. Yung iba sa inyo, marami kayong bagong simulan sa araw na ito. Mas inspirado kayo, dedicated kayo sa mga pangarap ninyo, sa mga gusto ninyong matapos. Ngayong araw, malakas ang iyong sense of purpose. At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong social sector. Kaya pagdating na sa bandang hapon, lalo ka na na magkaroon ng kagustuhan, makipagkonekta sa iyong mga kaibigan, sa iyong kapitbahay o kaya sa mga tao na maaaring makatulong sa inyo. Busy ang mga Leo sa araw na ito, kaya kailangan mo ring i-enjoy anuman ang iyong mga ginagawa. Sabayan mo ng tawa, sabayan mo ng mga magagandang pag-iisip, lalong-lalo na na karamihan sa mga Leo ngayong araw madistorbo rin kayo kasi yung ibang mga tao ngayon parang ipinupush kung anuman ang kanilang mga agenda. Yung mga Leo kasi nag-a-adjust kayo at paminsan-minsan kahit hindi ninyo masyadong gusto ang isang bagay, ginagawa ninyo dahil sa pressure ng mga kapamilya. Ngayong araw maganda naman ang iyong mood at mataas ang iyong energy sa araw na ito, pero kailangan mo pa ring balansehin, lalong-lalo na kung ikaw ay isang Leo na may love life kasi ang iyong kapartner sa araw na ito ay maaring medyo clingy o kaya madaling magselos, madaling magtampo. Kaya balansehin ang iyong oras. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay five, ten, eleven, twenty-four, twenty-six at forty. Maganda ang pag-ibig ngayon para sa mga Virgo at magkakaroon ng maayos na pag-uusap ngayon ang mga mag-asawa. At sa araw na ito, ang mga single na Virgo naman ay malibang kayo kasama ang inyong mga kaibigan. Marami sa mga Virgo sa araw na ito ay mas nagiging adventurous, kaya marami kayong mga sinusubukang bago. At ngayong araw, maayos naman ang mood mo, maganda naman ang energy at pangangatawan ngayon ng mga Virgo. Ang konting challenge sa araw na ito ay nasa pera at sa trabaho. At maraming mga aktibidad ngayong araw na maaring mangangailangan ng extra effort. Kaya kailangan mong mag-focus sa araw na ito. I-take advantage mo ang mga tao na andiyan, palaging nakasubaybay o kaya nagbibigay ng payo. Kaya pakinggan mo rin kung ano ang mga sinasabi ng mga kapamilya. At sa araw na ito, mangangailangan ka ng concentration kasi maraming disturbo ngayong araw. At karamihan naman sa mga Virgo sa araw na ito, mahilig kayong mag-organize, maglinis. At sa araw na ito ay mabigyan ninyo ng focus ang inyong trabaho at magiging maganda ang inyong inspirasyon. Kailangan lang ng pasensya ngayong araw kasi maraming mga tao ngayon ang magpagalit rin sa mga Virgo. Meron ring mga Virgo ngayon na pikon.
At ngayong araw, maganda naman ang iyong determinasyon. Maayos rin ang estratehiya ngayon ng mga Virgo, lalong-lalo na pagdating sa kung paano nila ayusin ang mga relasyon sa ibang tao, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Pagdating naman sa bandang hapon, mas maraming tao na ang magkagusto sa mga Virgo kasi ang Virgo ay mas maging relax, mas maging friendly kayo, at mas maging maunawain kayo sa ibang tao pagdating sa hapon at gabi. At magkaroon rin kayo ng karagdagang tapang na pagbigyan yung ibang tao. Yung ibang mga Virgo naman sa araw na ito, nagiging mas responsable. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay nine, eleven, twenty-five, thirty, thirty-five at forty. Maraming mga tao sa araw na ito, Libra, ang maaring magpagalit sa iyo kasi hindi ka tinutulungan, hindi ka sinusuportahan. Yung iba pa nga medyo ungrateful na kahit na tumutulong ka na, pinagbibigyan mo na, parang kulang pa rin. Kaya sa araw na ito, kailangan na hindi ka masyadong magpadala sa iyong mga emosyon at hayaan mo ang iyong imahinasyon ngayong araw na lumipad at mapunta sa mga bagay na magpasaya sa iyo kasi kung hindi, kung hindi mo lilibangin ang iyong sarili, ma-frustrate ka lang dahil sa ibang tao. Ngayong araw, tingnan mo kung ano yung mga na-accomplish na, ano ang mga blessings, ano ang mga maliliit na celebration o mga maliliit mong success. At ngayong araw, karamihan sa mga Libra ay nagkakaroon kayo ng magandang focus pagdating sa inyong proyekto. At marami ring mga problema sa araw na ito na dapat nang hindi pagtuunan ng pansin o kaya wag masyadong i-entertain. Meron namang magandang news, magandang balita at advice na darating sa iyo ngayong araw. Ikaw rin, Libra, marami kang matutunan sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iba't ibang topic ng diskusyon. Sa araw na ito rin, meron kang bagong mitolohiya na matutunan pagdating sa hanap buhay. Mas dedicated ang mga Libra sa araw na ito, mas adventurous kayo, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Pagdating naman sa bandang hapon, mas maging seryoso at mas maging responsable ang mga Libra. At pagdating na sa bandang hapon at gabi, ang inspirasyon ng mga Libra ay mabalik sa kanilang pamilya at ang mga plano ay may kinalaman rin sa future ng mga anak. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay ten, eleven, twenty, twenty-six, twenty-nine at thirty-eight.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil ngayong araw, maraming mga tao ngayon, Scorpio, ang lalapit sa iyo at maaring humingi ng magandang advice. Maganda kasi ang mga pananaw ng Scorpio sa araw na ito at karamihan sa mga Scorpio ngayong araw, marami kayong tanong patungkol sa inyong sarili at sa inyong sitwasyon. At dahil sa magaling kayong magbigay ng guidance ngayong araw, marami rin ang bibilib sa iyong kakayahan. Sa araw na ito, napakaganda ng enerhiya ng pag-ibig para sa mga Scorpio. Kaya marami ang maakit ngayon sa mga Scorpio. Karamihan sa mga Scorpio ngayong araw madaling mapagod, kaya kailangang alagaan ninyo ang inyong sarili. At katamtaman lamang ang pananalapi ng mga Scorpio sa araw na ito, kaya ayusin ang iyong budget at buti na lang ngayong araw napakalakas ng determinasyon ng mga Scorpio na hanapan ng solusyon ang mga problema o kaya ay maghanap ng pamamaraan. Maganda rin ang araw na ito kasi marami kang matutunan, mapalakas ang iba't ibang aspeto ng buhay mo kasi bukas ang iyong mga pananaw ngayon. Nakikinig rin kayo sa mga payo ng ibang tao o kaya sa mga mas nakakatanda. Ngayong araw, ang mga Scorpio medyo tahimik at mahilig kayong magmuni-muni, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Pagdating sa bandang hapon, mas maging lalong malawak ang iyong mga pangarap, ang mga goals mo, at mas maging magaan pagdating na sa bandang gabi. At ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay six, twenty, twenty-seven, thirty-six, thirty-eight at forty-four.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Sagittarius naman sa araw na ito ay punong-puno ng energy. Very active ang mga Sagittarius ngayong araw. Marami kayong magawang trabaho at ang proyekto sa araw na ito ay pagbibigyan ninyo ng pangalawang pagsubok. Yung mga proyekto na sa tingin mo medyo nagkakaroon ka ng alinlangan ay baka ngayong araw lalo ka pang mas maging determinado na tapusin ang mga ito. At sa araw na ito, karamihan sa mga Sagittarius, mahilig kayong tumulong sa ibang tao. Ito ay dahil sa malakas na impluwensya ng buwan ngayon na ginaganahan ka lalo na magkaroon ng mga collaboration, magkaroon ng partnership, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Maganda ang iyong focus pagdating sa iyong hanap buhay. Hinahanap mo ang kapayapaan dahil malakas ang impluwensya ngayon ng moon sa iyong sektor. At ito ay magdala ng kapayapaan sa iyong emosyon kahit na medyo complicated ang mga sitwasyon. Ngayong araw, mas madali mong ma-channel ang iyong energy at mas magkaroon ka ng pag-unawa ngayon sa ibang tao. Kung yung ibang tao hindi masyadong maunawaan ang mga sitwasyon ng iba, ngayong araw, ang mga Sagittarius mas nagiging maunawain Nagiging matulungin at mataas ang inyong inspirasyon ngayong araw, kaya lalo kayong nagbibigay ng effort pagdating sa kung paano ninyo maabot ang inyong mga pangarap sa buhay, ang pangarap mo para sa pamilya. Marami ring mga Sagittarius sa araw na ito nagkakaroon ng magandang plano para sa mga maliliit na negosyo at yung iba naman ay binabahagi ninyo sa ibang tao kung ano yung mga sa tingin ninyo ay mas makatulong para sa maayos na hanap buhay. Mahilig rin ang mga Sagittarius ngayong araw na manood ng mga videos na makatulong sa inyo na mag-improve ang inyong trabaho o kaya maghanap ng mga magagandang diskarte sa buhay. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, sixteen, twenty-eight, thirty-nine at forty-three. Mahaba ang pasensya ngayon ng mga Capricorn, lalong-lalo pagdating sa inyong negosyo at sa iyong trabaho. Mas professional ang mga Capricorn ngayong araw at sa araw na ito mas involved kayo, nakikisama kayo sa ibang tao, lalong-lalo na sa iyong trabahuan. At ngayong araw, kahit na yung mga tao na medyo mahirap pakisamahan, ngayong araw ay maganda ang pag-unawa ng mga Capricorn. Maayos ngayon ang iyong mood kaya hindi ka madaling maapektuhan anuman ang dalang drama ng ibang tao. At mataas ang iyong energy ngayong araw, marami kang matapos, hindi ka madaling mapagod. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay napakaganda, kaya maraming mga Capricorn ngayong araw napakalawak ng isip at magaling kayo sa pagbibigay ng pagpapatawad kung anuman ang mga kakulangan ng ibang tao. Ang problema sa araw na ito, Capricorn, ay nasa pera. Mababa ngayon ang pasok ng pera at ang dami-daming mga dapat bayaran. Kaya yung ibang mga Capricorn medyo na-overwhelm kayo pagdating sa inyong mga responsibilidad at mas magiging dedicated kayo pagdating sa negosyo at sa mga money-related na mga pagsusumikap mo. Sa araw na ito rin ay gusto mong hanapin kung ano ba yung mga tamang resolusyon sa mga problema mo. At sa araw na ito, matulungan ka ng enerhiya ng buwan pagdating na sa bandang hapon. Ang focus ay nasa kalusugan, nasa trabaho at mas magkaroon ka ng karagdagang motibasyon na ayusin ang mga relasyon ngayon. Lalo na pagdating sa mga obligasyon mo sa buhay, sa mga naipangako mo na. Marami sa mga Capricorn, parang gusto lang ninyong mapasaya ang inyong mga mahal sa buhay, lalo na ang mga kapamilya. Pero medyo mahirapan kayo ngayong araw kasi nga magkulang o kaya parang hindi masyadong sapat ang pananalapi sa araw na ito. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay five, six, eight, twelve, twenty-nine at thirty-five. Magaling naman ang mga Aquarius sa araw na ito na magbigay ng comfort sa ibang tao. Ngayong araw kasi, marami sa mga Aquarius ang focus ay nasa kanilang mga magulang at sa kanilang kapamilya. Ngayong araw, maghahanap kayo ng mga alternatibong pamamaraan para matulungan ang iyong kapamilya. At sa araw na ito, marami kayong mga naiisip na pagbabago. Willing rin kayo na baguhin kung anuman yung mga plano. Ngayong araw, matatag ang mga Aquarius. Mas creative kayo, nag-aaral kayo, at pagdating na sa unang kalahati ng araw, parang makafocus kayo sa entertainment, mas playful, pero cooperative pa rin kayo sa ibang tao o kaya sa iyong mga kapamilya. Pero pagdating sa bandang hapon, mas maging seryoso ang mga Aquarius at ang focus ay mapunta sa iyong kalusugan. Marami sa mga Aquarius, mga ilangan ng ehersisyo. Karamihan sa inyo, medyo marami na kayong mga iniisip na sakit sa likod, yung iba masakit yung paa, yung iba naman ay hindi masyadong maganda ang posisyon sa pagkaupo buong araw, kaya nagkakaroon ng mga maliliit na issue lang naman sa kalusugan, pero kailangan pa rin pagtuunan ng pansin para hindi maging komplikado. Maayos ngayon ang takbo ng pananalapi kahit papano kung meron man mga problema ay mairaos mo rin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay four, eight, twenty, twenty-one, thirty-five at thirty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malawak ang mga pananaw ng mga Pisces sa araw na ito, pero ngayong araw Pisces, alagaan ang inyong kalusugan. Merong mga Pisces ngayong araw na ti-trigger ang kanilang mga allergies at yung iba naman parang napupush masyado ang kanilang pangangatawan kaya pagdating sa bandang gabi, sobrang pagod. Yung iba nagkakaroon ng mga muscle pain kaya alagaan ang inyong kalusugan. Maganda ang mood at pag-ibig ng mga Pisces at maayos rin naman ang pasok ngayon ng pera. Ang konting problema sa araw na ito, Pisces, ay ang iyong pasensya dahil maraming mga tao ngayon na maaring disturbo sa mga gusto mong gawin. Sa araw na ito pa naman, karamihan sa mga Pisces ay very independent. Nag-aaral kayo, nagre-research kayo, at ang inyong mga extra energies ay itinutuon ninyo sa kung ano ang mga mahihirap na problema. Ngayong araw, marami rin sa mga Pisces medyo tahimik lang, pero nagtatrabaho kayo ng ayos at responsable kayo. At ngayong araw rin, matulungan kayo ng enerhiya ng buwan na papasok sa bandang hapon ay mas maging creative kayo. Marami kayong maisip na mga magagandang pamamaraan sa hanap buhay at yung iba naman mas emotional ngayong araw at mas magiging mapili kayo pagdating sa mga gusto ninyong gawin sa trabaho. At pagdating naman sa inyong pag-aaral, marami sa mga Pisces ngayong araw bukas ang inyong puso na tinatanggap ninyo o kaya nakikinig kayo sa kung ano man yung opinion ng ibang tao kahit na hindi ito kasundo sa iyong mga paniniwala. Malawak ang pag-unawa ngayon ng mga Pisces at meron rin mga Pisces ngayong araw medyo napapagod na sa pag-ibig pero pinagbibigyan ang mahal sa buhay kasi parang willing ka na parang i-push pa ang mga relasyon, ano pa ba ang kaya mong ibigay para sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, eight, thirteen, twenty-eight, thirty-three, at thirty-six. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.